Kami po ay nagrereklamo kay councilor namin po, ah, Donato Dumagit at Mary John de Los Santos po. Si councilor namin po ay pumunta dito sa aming bahay at ang sabi niya kung meron akong kapatid na na interesado na makapasok daw sa P N P. Pa- maghihingi lang sila ng lagay na tag two hundred forty-seven thousand po each po per head. Ah, package deal na po yon kahit walang eli- eligibility. Sila na po ang bahala daw.
Kayo po'y nangolekta ng two hundred forty-seven thousand each sa bawat aplikante.
Yes, sir.
Saan po napunta yung perang yon?
Ah, kay Mary John de los Santos po, sir.
Lumitaw na kayo po isang illegal recruiter. At alam niyo po may kaakibat na kaso yan na pwede ho kayo masibak sa serbisyo at makulong pa. Alam mo yan.
Opo.
Nakapag-file na ho pala kayo ng kaso laban dito kay Councilor Dumagit sa pagiging illegal recruiter?
Ah, yes po. Ah, actually, ang nai-file po na case is a large-scale estafa and uh, anti-graft and corrupt practices po, sir.
Councilor, doon na lang kayo sa fiscal magpaliwanag.
Hello po.
Pero kami, tutulungan po namin yung mga complainant at marami pang kasong darating sa iyo, marami pang magpa-file ng case against you. Salamat na lang po, Councilor.
Regarding po dito sa case nyo against kay uh, Councilor Donato and then sa kanyang kasamahan na si Ma'am Mary June, ano na po ba yung update?
Ongoing pa rin po yung pag-file namin po ng kaso laban sa kanila at saka yung hinihintay na lang po namin yung warrant of arrest para po sa kanila.
So ma'am, ano yung naging dahilan kung bakit po kayo napapayag sa ganoong sistema?
Kasi uh, sabi ni Councilor, tutulungan niya. Maghingi lang siya ng lagay kasi yung, yung lagay nila na pera, package deal din yun, uh, package deal daw yun. Yung medical at saka yung ano, yung eligibility babayaran daw nila pag magbigay kami or magbayad kami ng ng lagay sa kanila po.
Mm.
Kahit walang eligibility daw. Yun, yun ang sabi nila. Kasi sabi ko sa kanya ng kailangan pang magkuha ng mga bata ng NAPOLCOM exam kasi NAPOLCOM yung ano, eh, tinanong ko talaga ma'am kung kailangan magkuha kasi meron talagang entrance exam. Pero sabi ng dalawa, ni Mary June at ni Councilor Dumagit, hindi na daw kailangan kasi ano daw ang silbi ng bayad na yun. Kung kukuha pa sila, maghihintay na lang daw ng o-taking. So naghintay-hintay naman kami ilang ulit na nag-cancel yung o-taking, ma'am. So parang hindi na maganda yung pakiramdam namin. Doon na kami nagdududa. Tapos sabi namin sa kanila ni Councilor Dumagit at ni Mary Jo na magwe-withdraw na kami, ibabalik lang yung pera. Pero hindi na sila makontak.
Sa mga naloko po nila Sir Donato and then Ma- Ma'am Mary June and then yung mga iba pang involved, ilan po kayo mga complainants?
Opo. forty-four complainants.
Sa forty-four po na complainants na yon, magkano po ang nakuha lahat nila Mary June?
forty-four. Parang eleven million yung pera, ma'am.
And then,
eleven million.
sa inyo po magkano?
five forty-two thousand, five hundred forty-two thousand kasi dalawa sa kapatid ko eh. Yung nako.
Okay, and then sa iba po, sa inyo sir, magkano?
two hundred seventy-four thousand.
Kayo naman, same situation lang din ah, kay ma'am na ganoon yung recruitment na ginawa.
Opo, opo ma'am.
Sila din po, si Sir, si Donato rin po ang nag-reach out sa inyo.
Hindi, tinawag, oh, opo. Tinawagan niya ako, papunta ako sa kanyang bahay. Nang doon ako sa kanyang bahay, sinabi niya na gusto ko bang yung anak kong I T maging pulis? Sabi ko sa kanya, paano maging pulis yan? Na hindi naman criminology yan, I T yan.
Mm-hmm.
Ang sabi niya, pero ang lahat ng papers ng anak mo mayroon. Iko po, mayroon. Pag sabi ko sa kanya na mayroon, siya walang problema yan. Ako nang bahala ma, para makapasok yung bata, ipapasok yung pangalan ng bata ko sa Napolcom. Pagkatapos, siya nang bahala. Pero magbabayad ako sa kanya ng two hundred forty-seven thousand.
Kayo ma'am, paano nyo binigay yung pera kay Donato?
Pag sinabing two forty-seven, nagbigay kami ng two forty-seven na buo.
Iyon ay mga may resibo na inisyu siya.
Hindi po, wala. Nang sabi niya kasi, sabi naman ng counselor, magperma ka.
Acknowledgement.
Opo, na nagdana, tinanggap niya yung pera, pero sabi niya lang, wag na kasi sabi ni boss confidential. So, sabi ko magpicture na lang tayo. So, nag-selfie siya. Nag, opo, kasama yung pera at kami.
Kasama yung pera. So ma'am, sa nangyari po dito, ano po yung naging epekto, lalong-lalo na po sa buhay niyo?
Eto, nawala nung trabaho yung kapatid ko, nagtatrabaho sa Manila. Umuwi kasi sabi nila mag-o-taking na daw. So, umuwi siya kaagad. So, pagkatapos nag-resign sa trabaho. So, ngayon wala siyang trabaho kasi dahil doon. Tsaka meron kaming mga utang na binabayaran sa bangko po.
So, may, with, with interest.
Interest po. Kasi nag-loan po kami. Para lang po ibayad sa kanila.
Okay.
Kasi sabi ni Councilor, bago namin binayaran sila, marami kaming mga what ifs na mga tanong. Sabi namin, just in case na hindi matuloy yung mga ano or hindi makapasok yung mga kapatid ko sa P N P. So, yung pera po namin, so sabi ni Councilor, ako pong bahala na magbalik sa inyo. Kasi sabi niya kay mama at saka kay papa, tita, tito, huwag kayong mag-alala kasi pagkapit-bahay tayo dito. Meron ako na sisingilin nyo sa pera. Yun yung ano na, yun yung salita na binatawan niya sa amin. So kami, si Councilor, meron kaming tiwala noon sa kanya. Kaya nga siya nanalo ng first term na S B number one at saka yung second term niya number two. Kasi merong taong, madaming taong naniniwala talaga sa kanila, sa kanya.
Sa ngayon po, ano po ba yung ah, gusto niyo pong mangyari regarding po dito sa reklamo po ninyo?
Mabigyan po kami ng hustisya po at managot sila talaga sa batas.
Ano yung natutunan niyo dito sa nangyari?
Huwag magtiwala kahit kanino po. Lalong-lalo na po yung money. Yung basta may money involved po talaga.
Okay, ayun po. Any panawagan na lang po para dito kay Councilor ah, Donato and then kay Ma'am Mary June. Ikaw muna, sir.
Sana yung ginawa nila, wag na nilang ulitin. Lalo na sa ibang mga inosenteng tao. Yun lang, ma'am.
Hmm, hirap. Ah, ngayon po, kung alam nyo lang po na nagsastruggle talaga kami sa ginawa nyo. Meron pong mga bata na nawala ng trabaho dahil po sa pangapaasa nyo sa amin. At saka po, ah, eto, meron kaming mga utang na binabayaran po. Nagsastruggle talaga kami. Sana po makonsensya po kayo sa ginawa ninyo. Kasi alam na alam yun ni Mary June at ni Councilor kung saan po namin kinuha yung pera na binayad po sa kanila.
So right now po, sir, ano po yung status ah, ng pagiging councilor ni Sir Donato?
He's an expelled councilor and uh, he cannot attend our session.
Um, regarding po dito sa P N P recruitment scam na allegedly kinasangkutan nga ni Sir Donato, um, did he give any statement po sa Sangguniang Bayan?
When we conducted the investigation, alam ni S B Natnat yun. Uh, tinanong sa niya namin kung may alam ba kayo dito. Sabi, wala. Yung babae na nagposted sa Facebook, pinatawag namin, she was asking anong action ng Sangguniang Bayan sa uh, na-post niya sa Facebook. Kami sa Sangguniang Bayan, sabi namin, uh, wala naman kaming, we are not a court, wala kaming magawa dyan sa mga kaso na yan. Uh, anyway, nandyan na sa, siguro sa korte o sa P N P. Yung aming trabaho lang is to expel him for not attending the session.
Okay. Ayun po. So, um, sa ngayon po, um, ka- ah, Councilor, ano na lang po yung maibibigay natin na assurance para po sa mga victim? Ah, kasi syempre, they are worrying about their safety since merong mga influence nga itong si Councilor Natnat.
Kami naman, we are waiting for the action because once uh, S B Natnat may warrant o convicted by the court, ang law nagsasabi na he really will exist as a councilor.
On behalf of Senator Raffy Tulfo po, ayun, ah, maraming salamat po sa inyong uh, agarang pag-aksyon dito po sa expulsion <laughs> ni Councilor Natnat, and thank you so much po.
Ma'am, thank you very much for coming up.
Yes, thank you.
Sa part po ng P N P, ah, ano po ba yung ating proseso for filing the case po para dito sa ating mga complainant?
Um, sa part po ng P N P, yung uh, process po ng uh, pagpa-file natin ng uh, complaint against doon sa respondent is uh, number one po, nag, uh, mag-prepare po tayo ng uh, uh, complaint affidavit, no? Uh, indicating, indicating uh, the uh, circumstances, lahat po ng details kung paano po nangyari yung uh, sinasabi nilang alleged estafa. Tapos i-attach po natin doon yung mga evidences, yung uh, kagaya ng proof of transactions, and then yung mga communications nyo, no, na nangyari. And then after that po, uh, ifo-forward po natin yan sa prosecutor's office. Once na-lodge na po yan sa prosecutor's office, no, uh, magkakandak po ng uh, preliminary investigation uh, to, uh, para ma-determine po na meron po talagang well-founded belief that a crime of estafa has been committed.
Sir, sa ngayon po, out of uh, forty complainants, ilan na po yung naifa-file natin sa prosecutor's office?
Out of uh, forty-four, meron na po tayong twenty-two. And then uh, meron na, uh, meron pa po tayong uh, apat na for uh, case build-up. So uh, most probably uh, madagdagan pa po yan kasi meron din po kaming case build-up on our own level, level dito sa police station.
Okay po. Do- ah, so dun po sa mga natitira pang hindi nakakapag-file, ano na lang po yung ah, maibibigay nyo na pa- payo para sa kanila?
Ano ko lang, gusto ko lang ipaabot dun sa hindi pa nakapag-file, uh, makipagtulungan dito sa amin. No? Kasi number one po, yung uh, mandate naman po namin is to serve and protect.
Yes.
So hindi po kami makapag uh, go on sa investigation kung wala po mismo yung complainant. So sana pumunta kayo dito sa station, uh, makipag-cooperate kayo kasi uh, it is a, ano eh, uh, let's work hand in hand, no, para ma-serve yung justice sa inyo. Uh, yung uh, assurance naman namin sa inyo, uh, tutulungan namin sila, no, ipapacilitate natin tong ano nyo, yung uh, case nyo para ma-file natin dun before the office of the prosecutor. Itong police station naman natin is open naman po twenty-four seven, no? Wala pong police na natutulog. So meron naman po tayong hotline, no? Po pwede naman kayong tumawag dito para manghingi ng assistance. Kung meron kayong uh, nakikitang uh, mga tao na halimbawa na hindi nyo kakilala, na naghahanap sa inyo, ano, kung ba kung may threat na sa inyo, mag-report na kayo dito sa station.
Oo. Yun naman po.
Apo. So clarify lang natin, Major. So as of now, uh, twenty-two of um, the cases po ay ongoing na po yung review sa prosecutor's office.
Yes po, ma'am.
And then they will just wait for the war for the recommendation para sa warrant sa court.
Opo, ma'am. Recommendation for uh, uh, recommendation of the prosecutor to file a case before the office of the court.
Ano na lang yung mensahe mo para po sa mga constituents ng La Castellana?
Uh, yung message ko lang po para sa constituents namin dito sa La Castellana, uh, makipagtulungan lang po tayo sa isa't isa para ma-attain po natin itong peace and order na tinatawag dito sa Municipality of La Castellana.
So ayun po, from time to time po, eh, imo-monitor naman din po namin kayo at kung ano pa po yung pwedeng maibigay na tulong ni Sir Raffy ay handa naman po kaming ah, mag-assist para po sa inyo. Thank you so much po, Major, and God bless po.
Maraming salamat po, ma'am, and welcome po sa La Castellana.
Yes po, thank you so much po.
Sir Raffy, ah, salamat po sa lahat ng tulong ninyo. Sa ngayon po, ongoing na po yung kaso. Sa ngayon, naghahantay lang po kami ng warrant po na i-release na po ng court sa kanila ni Councilor ah, Donato Dumagit at ni Mary John de Los Santos po, Sir Raffy. Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.